Naman yung bata na yan.
Hingi mo Facebook ko?
Maulang hapon sa inyo mga kahambol. Ngayong araw nga pala ang monthsary namin ni Mami. Kaya bumili ako ng cake para sorpresahin siya. Kita nyo naman kahit maulan, nilusob natin para makauwi agad.
Hi! Cheese! Open the door. Happy monthsary, Mami. Love you. Hi!
At syempre, niyakap ko agad si Bella at tinawag ko si Mami para ikis silang dalawa. Excited nga din pala ako niyan dahil nagluto si Mami ng pastil. Dahil yun ang request ko sa kanya na ulam pag umuwi ako.
Kain na tayo, kain na. Luto si Mami pastil. Tara na, tara na. Bilis, baba, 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 bilis. Yun nga, pinagluto ko ni Mami ko ng favorite ko, pastil. Simpleng date lang kami ngayon. I love you, Mami. Kiss! Hey! Bye-bye! Busy, oh. Hmm? Kain na tayo, bilis. Kain na, kain na.
Ako ang superhero na sa'yo ay sasagip. Ang pagmamahal ko sa'yo'y hindi.
Syempre, after kumain, di mawawala ang soft drinks na sobrang sarap. At nilambing-lambing ko muna nga itong maliit dahil ganito lagi ang ginagawa ko sa kanya pag uwi ko galing sa trabaho.
Pika. The button. Ay! <laughs> Ah, dance, dance. On the belly, on the belly button. Belly, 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 belly button. Belly, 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 belly. <laughs> Oh, wow, wow, wow.
At yun nga, ayaw ipakita ni Belle yung pangil niya at yung ngipin niya sa bagang.
<laughs>
At yun nga mga kaambol, pag alam namin nag-iinarte lang si Belle, hinahayaan lang namin siyang umiyak.
Ano, mami? Tay. Tay.
Tinitiis namin kahit masakit sa amin magulang na umiiyak siya.
Ah. Behave na ha.
Pero kailangan kasi para disiplinahin siya.
Behave na ha. Mm. Oh, ibibigay ng mami ha kapag behave ha. Mm.
Pag-ibig, mahiwagang salamin ng buhay mo. Gawin, bakit ang puso'y lumilimlim? Hello, ginulpi si Belle. Sino nagulpi kay Belle? Grabe ko yung kay Belle, oh. <laughs> Sino nagbugbog dyan? Huh? Wow, naman yung bata na yan.
At nakatulog na nga si Belle mga kahambol at naglinis na din ako sa kusina at tinapon ng basura. Mga kahambol, uh, tulog na ngayon si Belle at nakapaglinis na din ako ng bahay namin. Siyempre, tapos na rin ako maligo. Ito na, ititimpla ko na yung lagi naming iniinom ni Mami. Magde-date kami dito sa bahay at magmo-movie marathon kami. Niwala ba kayo na movie marathon lang?
Oh no!
Movie marathon tayo ah. Oh, nanonood na nga siya eh. Oh. Yung T V kasi namin mga kahambol nasira. Love you.
Love you.
Hindi ba alam mga kahambol, may lahi akong bartender. Baka naman. Chill lang, pampatulog. Tapos, ice ice baby. Simpleng date lang kami. Mga kahambol, ayun o. Sira yung T V namin eh. Na mami no? Sayang. Tulog na ang anak namin, kaya kami naman magde-date. I love you.
Love you too.
Let's go.
Ako ang superhero na sa'yo ay sasagip. Ang pagmamahal ko sa'yo'y hindi pagkakait. At aking papalitan mga naranasan sa kanya.
Mami, saan nga tayo na nagkakilala? Ha?
Ikaw kita.
Nag-rap ako no, no? Tapos pagkarap ko eh, nagpa-picture ka sa akin pagkababa.
Oh.
Oo. Hindi. Tanungin pa natin si Ate Joby.
Hindi.
Hmm. Sinungaling ka.
Huwag kang gawa ng kwento.
Ang gawa ng kwento. Ayaw mo lang malaman eh.
Huwag kang gawa ng kwento.
Hmm, di ba? Pagka-picture mo pa nga sa akin nun eh. Hiningi mo Facebook ko.
Look.
<laughs> Hindi.
Hindi.
Hindi. Ngal.
Kaya lang ano, gusto binabalikan eh.
Oh, di ba? Oh, alam niya.
Dali mo na.
Alam niya, mga, alam niya eh. Oh.
Huwag mo ko uratin. Huwag mo ko uratin.
Eh, oh. Oh, sige na. Okay. Okay lang, okay.
Ayoko nga.
Ayaw umamin, mga kahambol.
Dali mo na, gagi.
Okay lang yun. Basta ganun yun. Doon kami una nagkakilala. Nagra-rap ako. Tapos, pagtas ko mag-rap, nagpa-picture siya. Tapos yun, chinat ko siya. Chinat ko siya noon. Una, hindi niya pa ako pinapansin eh.
Tapos yung pakipot lang pala. Kinikilig-kilig na lang pala siya nun.
Ang sarap lang sa piling mga kahambol. Dati dalawa lang kami natutulog. Ngayon may kasama na kaming bulinggit sa gitna. Kaya good night mga kahambol. Maraming salamat. Batiin nyo naman kami ng happy monthsary mga kahambol. Thank you.